Hi guys! Narito naman ang inyong Ate She at samahan niyo ako sa pagluluto ko ng gulay. Itong gulay na to guys, ay hindi ko alam kung sa iba ay kinakain din ito, pero dito sa amin sa Quezon Province is ito ay kinakain. Ito ang tawag dito is talbos ng kamuting kahoy, or sa amin kasi ang tawag dito sa Quezon is balinghoy. Isa ito guys sa pinakapaborito kong gulay dito. Lalo na sa Mindoro nga guys, wala kaming taniman doon ng balinghoy, kaya ito namimiss ko ito pag nasa Mindoro ako. Ang sarap nito guys kapag ginugulay. Yan. Kailangan mo siya lagyan guys ng asin kapag kayo ay magugulay nito pa. Tapos lalamasin nyo siya hanggang magkatas yung dahon. Kasi guys, yung katas ng kamuting kahoy nito is medyo mapait. Sa iba naman guys, ang ginagawa nila is nilalaga nila yung talbos ng kamuting kahoy bago nila gulayan. Pero kami, mas gusto namin yung nilalamas siya kasi no, hindi nawawala yung lasa ng dahon. Kaya ganito guys yung ginagawa namin, nilalagyan namin ng asin, tapos nilalamas namin hanggang sa magkatas yung ano niya, yung dahon niya. And pigain nyo siya guys after nyo siya malamas. Like tulad yung ginagawa ko, pinipiga yung katas niya para mawala yung medyo mapait na lasa ng talbos ng balinghoy. Sa iba nga guys, hindi nila ito kinakain. Akala nila kasi nakakalason ito. Pero hindi nila alam, napakasarap ng gulay na ito. Pagdating ko pa nga lang guys dito, ay nagtanong agad ako sa mama ko kung may mga tanim silang balinghoy kasi gusto kong magulay ng talbos ng balinghoy. Kasi ito nakakamiss talaga ito guys. Ang sarap talaga ng gulay nito para sa akin. Ewan ko lang sa iba guys. Medyo matagal nga lang paggawa nito kasi kailangan mo siyang lamasin hanggang lumabas yung katas niya. Sa paggulay nito guys, ay isa lang naman ang pwede mong gawin dito is kundi gataan at lagyan mo siya ng mga sahog like sardinas or mga tinapa or dilis na kung ano yung nais mong isahog sa gulay nito. Ito is parang laing din siya guys. After 8 years nga guys, ngayon lang ulit ako makakapagkuskus ng nyog dito sa amin sa Quezon Province. Is malayo naman po yung pakuskusan ng mga nyog sa mga dekuryente. Kaya kami, meron kaming tinatawag dito na kayuran, yung kuskusan po siya ng nyog. Habang nagbibiyak nga ako dito guys ng nyog, eh, hagas na hagas sa akin ng aking mama at ang aking ate. Kasi nga, baka daw umugtol sa kamay ko. Kasi ang tagal-tagal ko guys nabuksan yung unang nyog. Kasi nga, after 8 years, ngayon lang ulit ako magbibiyak ng nyog. At ganun din ang pagkuskus. Ayan guys, kitang-kita nyo naman sa pagbiyak ko ng nyog ay sobrang natagalan talaga ako. At tipong binababa ko pa nga yung nyog para lang mabiak. At nakalimutan ko nga rin guys, ipunin yung sabaw ng nyog kasi nga itong sabaw ng nyog ay pwede siya sa pagpapakain ng baboy. At dito nga, ginampot ko na yung pangalawang nyog na aking bibiyakan guys. At kitang-kita nyo naman na ang bilis ko lang mabiak.
yung pangalawang nyog. Kasi nga, ayan, tinuruan ako ng ate ko kung saan ba daw dapat biyakin. Pero alam ko naman yun siya guys, kaso nahirapan lang talaga ako doon sa una. Siguro nga dahil ang tagal-tagal ko nang hindi nagbibiyak ng nyog. Sa mga kaprobinsya ko dyan, ayan, comment down nyo nga kung kayo ay meron din ganitong kuskusan ng nyog sa inyong bahay. Kasi alam ko guys, sa mga probinsya ay ganito talaga ang gamit ng mga kuskusan ng nyog. Kasi nga dito sa amin ay malayo kami sa mga bayan para magpakuskus pa ng nyog. Kaya meron kami tinatawag dito na kayuran. Kaya let's go guys, samahan nyo ako sa pagkuskus ng nyog. At tayo ay magugulay ng talbos ng balinghoy. After nga natin guys, matapos na magkuskus ng nyog ay kailangan natin lagyan ito ng mga isang cup na tubig, yung unang gata niya, para mas makuha natin yung ano niya, yung pinakang creamy ng gata. Kunti lang yung ilalagay nating tubig guys. Tapos pigain natin at i-keep aside natin yung unang gata niya. At sa pangalawang paggata guys, lagyan ulit natin siya ng medyo madaming tubig, yung kakasya na magpantay sa ating lulutuing gulay o pagkain. Para yan yung gagamitin natin mag-boiled at magluto ng gulay. Ano nyo lang siya guys, pigain nyo lang siya hanggang makuha ulit yung ating pangalawang gata. Tapos yan guys, prepare ko na yung aking gulay na talbos ng balinghoy na kanina ay nilamas ko at pinagaan. Then nilagay ko na yung pangalawang gata guys. Ayan, lagay na natin siya para ano, siya yung gagamitin natin ipangluluto ng gulay. Kasi yung unang gata natin ay last natin siyang ilalagay kapag luto na yung ating gulay. So nilagyan ko na siya ng mga 10 kilong sibuyas. Huy, hindi! Konti lang naman, yung tama lang. Saka nilagyan ko siya ng bawang.
At nilagyan ko din siya guys ng mga 1 kilong paminta. O, hindi konti lang po kasi maanghang ang paminta. So, ayun na nga guys, mag-start na tayo magluto ng aking gulay na talbos na balinghoy. Ayan nga guys, kami ay dahil andito lang naman tayo sa probinsya, ay mas maganda magluto tayo sa uling o sa kalan gamit ang uling or sa kahoy para nakakatipid tayo sa gasol. Kasi ngayon naman guys, napakamahal talaga ng gas, kaya mas importante na kung nasa probinsya naman tayo ay nakakatipid, lalo na't marami namang kahoy sa ating palibot. At yan na nga guys, inahibas na yung aking unang gata, kaya nilagyan ko na siya ng pampalasa at nilagay ko na rin yung kakang gata. Sinunod ko na din yung aking sahog na sardinas. At gustong gusto ko talaga guys sa talbos ng balinghoy na sardinas yung aking sinasahog. Yung iba naman guys, sinasahugan nila ito ng tinapa. Alam niyo po ba yung tinapa na dito sa Quezon Province ay yung isda na pinausukan. Yan. Kaya ayun guys, sinimplahan ko na siya. At ayan na, konting minuto na lang ay maluluto na ang aking gulay na talbos ng balinghoy. Ang sarap nga nito guys, lalo na't may pinirito kang hawot. Ang sarap niyang i-partner. Ayan, ang sarap luto ng aking gulay na talbos ng balinghoy. Thank you guys for watching. At sana kung nagustuhan niyo po ang aking video, please like and share. God bless po.